Matthew six thirty-four. Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Kadalasan, kaya tayo nalulungkot, kaya tayo natatakot, kaya tayo nalulumbay, dahil pati yung bukas, pati yung makalawa, lalo na ang mga babae, pati yung sa isang taon, pinuproblema natin. Dalangin ko lang sa bawat isa sa atin, itong araw na ito ay punuin natin ng pasasalamat sa Panginoon. May mga alalahanin, pero siyempre, alam natin, lahat ng alalahanin natin, walang ibang tutulong sa atin para mapagtagumpayan ang mga bagay na yon. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Hihilingin lang natin palagi sa Panginoon, Panginoon, dagdagan mo po ang aking pananampalataya. Hindi aksidente na nakikinig ka ngayon. Nais ng Panginoon, huwag mong alalahanin ang bukas. Mag-focus ka muna para sa araw na ito. Pagpalain ng Panginoon ang pagkabasa at ang pagbubulay-bulay natin sa kanyang mga salita.